Pumanaw na ang kilalang choreographer at dancer na si Anna Feliciano na kilala sa industriya ng telebisyon sa pamamagitan ng kanyang mga obra sa mga noontime show tulad ng Magandang Tanghali Bayan at Wowowin. Kinumpirma ang balita ng kanyang pagpanaw sa pamamagitan ng mga post sa social media mula sa mga dating kasamahan, dancers at mga artistang minsan niyang nakatrabaho. Kilala si Tita Anna o Tita A ng marami bilang isa sa mga haligi ng choreography sa telebisyon. Sa loob ng maraming taon, siya ang utak sa likod ng mga dynamic dance numbers ng mga noontime programs at isa sa mga nagbukas ng pinto para sa maraming batang mananayaw na nakapasok sa industriya. Ayon sa mga nakatrabaho niya, istrikto man sa ensayo, si Tita Anna ay mapagmalasakit at laging nagtuturo ng disiplina, respeto at profesionalismo. Marami ang nagbahagi ng kanilang pakikiramay at pasasalamat sa kanya. Isa na rito ang nagngangalang Marlon, dating MTV dancer, na nagsabing si Tita Anna ang unang naniwala sa kanyang kakayahan at nagbigay daan para sa kanyang karera sa telebisyon. Aniya, "Grabe si Tita A mag-training. Gusto niya laging full energy at walang mali sa camera." Bagaman hindi pa isinasa publiko ang dahilan ng kanyang pagpanaw, nananatiling malinaw sa lahat ang marka niyang iniwan. Sa mga taong kanyang naturuan, si Tita Anna ay isang inspirasyon, isang disiplina at isang ina sa likod ng entablado. Marami ang nagsasabing walang katulad si Anna Feliciano, isang babaeng nagsayaw hindi lang para sa sarili, kundi para sa sining. Sa bawat indak, sa bawat turo at sa bawat palabas na kanyang ginabayan, nakaukit ang kanyang dedikasyon sa puso ng industriya. Paalam, Tita Anna Feliciano, sa pagpatay ng ilaw sa entablado, mananatiling buhay ang iyong ritmo sa bawat sayaw ng mga taong iyong tinuruan at minahal.